Hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon. Binaliwala ka na ba niya at nagkamalabuan na ba kayong dalawa? At talagang siya ay wala nang pakialam sa'yo. Kaya ngayon ay nararamdaman mo ang sobrang lungkot dahil sa tingin mo hindi na maayos ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Dahil sa hindi ka na niya talaga iniisip. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at paniguradong maging okay kayong dalawa ng partner mo. At ngayon mismo, siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga, umupo ka muna saglit dyan sa kama mo o sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng maigi at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang gagawin mo ngayon. Basta gawin ito na buo ang loob mo at dapat wala kang ibang iniisip. At gawin ito na dapat ikaw lamang mag-isa at walang makakakita sa'yo. At gawin ito araw-araw, isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.